Hello guys! Good afternoon na. Yeah, good afternoon guys, and welcome back to my YouTube channel. Yes, welcome back to my YouTube channel, and itong mapapanood nyo ay nakikita nyo naman sa title ng video to, and special shoutout sa Tita Eleanor Mendoza na nasa UAE. Yeah, nasa UAE siya as domestic helper, and ito yung mga request niya na gumawa daw ako ng video, and sa mga nag-request through Arabic, itatranslate ko sa inyo sa Arabic kung anong mga bagay ang mga gamit na bagay, yeah, sa salitang Arabic. And eto na tita, yeah. Salamat sa panonood, and disclaimer lang po, ito po ay base sa kaalaman ko at base sa itinuro sa akin ng mga dati kong amo. Yes, disclaimer, kung hindi niyo po ito gustong video to, manood kayo sa ibang video, yeah. Hindi po ako nagmamagaling, gusto ko lang pong i-share yung mga alam ko through Arabic para merong mga idea yung mga kagaya kong domestic helper, especially sa mga first timer na magtatrabaho sa gitnang silangan, para may mga idea sila. Yes guys, and let's get started! Ayan guys, magsimula na tayo ha. Yeah, nandito ako sa kusina. Yes. And ang tawag dito sa Arabic ay cup. Cup. Lalagay ko na lang dito or dito sa side na to yung sulat through Arabic. Pero ito yung tawag, cup. And this one is mela, mela, yeah, mela. And itong plate ay sahan. So, ang tawag dito guys, sahan. Yeah, sahan, sahan. And this one is shock. Shock, shock. Tinidor. Melaga, melaga, melaga and kapsha. Milaga, milaga and kapsha. Kapsha. Dalawa yung tawag dito. Kapsha and milaga. Sa knife, sakin, sakin, sakin. And dito naman guys, ang tawag dito is gidir. Gidir, gidir, gidir sakin, sagir, small na kaldero, sagir, gidir, gidir, gidir. And this one is the famous na, ito yung famous sa Arabic na Lalagyan nila ng mga pagkain. Ang tawag dito ay harara, harara, harara. And yun lang guys, yung mga simpleng makikita nyo at ginagamit dito sa kusina. Kung meron pa kayong gustong malaman, please comment down below and give me a thumbs up. And bye-bye! Maasalama!